og babay. Artista. Walay sine nga way babay. Baskig asa ka naagi artista na babay. Madisyerto, madagat, naagyoy babay. Mo nang makasabot na mo nga babay. Ang babay tigpakalma sa atong kasing-kasing. Ang babay, andam ako motindog diri kaninyo, kutob alas 6 sa buntag. Pabalik ka lang to mga gwapa nga nindog ganina sa akong atubangan. Ang babay, kamoy pandamay, <laughs> dapat mo yung unang isalvage. Yung mga gwapa. Ronald de la Rosa. Bisaya ni. Ni mo kagikan Leyte, Cebu. Bulanon, Bulanon, Bulanon. Pag akong lula, Bulanon. Man. Ang sunod, kani ba sa pamilyang Mangudadatu? I really appreciate the ilang gipakita ba sa they never fought government. Nagrevolusyon, revolusyon na lang. The Mangudadatos remained loyal to the Maguindanao people. Maranao mga, the Maguindanao people, loyal sila. Dako ila na sila palm oil. Pinakadakong factory sa palm oil sa Mindanao, ila Mangudadatu. They provided work, income. Ninguha yun og kuan. Tinarong ba niya, wala gani magkanang magrebelde, rebelde mo. Wala gini sila. Wala na makadungog mo ang mga apelyido diha. Ilang po kung magkuha, kay gagaw na ko ng uban. Kuan gini sila, kalma lang. And all throughout the years, they supported government. Mayor, congressman lang sila, congressman. So, karon, ako mohangyo ko ninyo. Ayaw mo pagtuon ng mga Muslim, pareho na tanan. Nga naman yung Moro ko andiha, maghuramentado. Adi tigbasa. Pareho man Kristiyan. O, may pareho matantanan.
Kuan lang ni sila, ng plain law-abiding citizen. Ang akong gusto because they provided livelihood. Kita mo Maguindanao, patag na. Puro palm oil. Pinakadakong factory, ila. Dato na ni, mo pa ni mo sweldo Senado. Dong manggoda dato. Ang sunod, di naman siguro na ako introduce ni. Ay, maayong gobernador sa dugay. Of course, kanang manggukod-gukod harassment cases ay nalang na. Kay kisabay perpekto aning kinabuhi ha. Ang kang iyang isyu aning iyang papa, ako. Kaya nganong ni-order ko nga ipalubong na ako si Marcos sa libingan ng mga bayani. Ako abogado. Simple lang, 75 lang ko eh. So magbasa ko balaod, I do not go out of the meaning of the words there. Ingon gani nga to nga, kinsay pwedeng ilubong sa libingan ng mga bayani. Una, mga sundalo. Ikaduha, mga presidente sa Pilipinas. Period. Kaning mga yelo-yelo, mairag yelo kay natunaw na mong mga yawa. Hasta ako gusto, pahuwaon, 2 ka buwan pa ganit ang yawa sa pwesto, parid-parid na, ang kasakitan ako sa ni mga kaaway man ng mga obispo. Hindi ko gusto makig-away, pero sila may gauna-una. Mga ibang ka magmisa nga, mamatay po unta Duterte. Di giingnan po na ako mga tao. Kamo mga drogista, kung nagkinahanglan mo kwarta, kung awi kita kwarta, kita mo opis, o kanang obispo naglakaw, kuwag bato, bunali ng ukwa ang kwarta, kita ka ng kwarta, sige lang kolekta, katulo ka da. Meh. Pero na ako'y warning ha, kadiyot lang. Mag-istorya tag tinarong, total live book kasi. Bong, bongbong yung kay Tagle. Kanang akong police inspector ni si Sofia Abdul Hakim.
Yung text na lang bang? Pwede, bati mo mga Tagalite, oh. Babantay mo aning pay, ana-ana, pay mayor na.
Mao ni imong tubaganay iyahan ning text akong gitubag.
May text ba si Cardinal? Sa ako siguro ni Padong o Kambong, good day po. Greetings from Rome. Tuwa siya sa Rome. O, ipatawag ba sila nga to? Di ba? Kaya tungod anang ilang mga abuso sa abuses. Oh. Oh, di nasayop ko. Oh, di, tama. Gyud ko. Bagi-ingnan ta naman mo. Kami lagi ni ato pagkumpisal me. Ingnan ta mo ni ato kumpisal. Ateneo God, Friday, pakumpisalon mo ana, magkamyunyon, di ba? Pero sige, pag sige kumpisal, sige, gunit imong itlog. O niya, sige, tuyok-tuyok, parang bilyar nga imong duhaon ba? Basta nang sa in-check nga, duha ka bula pang exercise. Tanan me. Ay, agag ako, buno, labi nagdaghang kag sa isulti, kay mangita mo yung sa, pasigoy sa, oh, sin, ano. May ganin akong itlog kay tulo ka buok, hugot. Minus og bunal ba? Tulo mga na akong kuan. Ngita mong presidente tuloy itlog. Good day po, greetings from Rome. I was informed that Bishop David and some priests got death threats from someone claiming to be working for the president's family. Just to let you know, baka may naninira. Thanks, we pray. Ingon po ni Bong, wala pong ganon, Cardinal. Salamat po. Cardinal, salamat. Just to let you know that there are persons using the name of the president and his family to threaten. Kaya nga dapat ninyong malaman. Ingat po. Ano, ayaw hilabti ng pare. Wala na ilabot sa politika. Ang mga imam, religious leader, ayaw ninyo hilabti na. Kay ma Muslim, kay ma Christian, wala na sila ilabot sa ato. Gawas lang pare ka, kunya sige kag paninda og syabo, ay anak ng put. Lansang tagas cross.
Pero kamo bang naminaw na broadcasted me all throughout the Philippines? Do not do it. Do not try to do it. Ang religious has nothing to do with the vagaries of life. Lay off. Ayaw mo kadlok-kadlok na. Kay ako ang kalaban ninyo. Oras manghilabot mo madre o pare o imam o kanang mga tablik diya nga gasulit tag-as kay bungot. Ayaw niyo panghilabti na kay those are religious people. Pag kinalaw ninyo yan, kita'y mag-engkwentro diya. Wala na sila ilabot. Kita ka, gipatawag na noon ka na sila kay mana ang uban pare, mga may mga asawa. Uban sige kolekta niya, dadon dia nga to sa usas pamilya. Mga kasabaan sila nga to. Tinuod man gyud na, gisulti ko na tong eleksyon, daghang nasuko na akong Katoliko. Ina ko, balang araw, malaman rin ninyo totoo. Ani abot gyud do. Mga Amerika karon, moingon siya nga, nagasuporta daw siya. They never really supported us. Na headline sa bulletin, US backs, back up daw sa backs the drug war sa Pilipinas. Karon na lang. Pero after kaya giputang inang presidente nila. In a press briefing, kanis Obama, anak ng gikasab extrajudicial killing, a press conference, ug dili ka ba niya tonto? Sabi ko, son of a bitch, you go to hell. Ito kasi United Nations, pareho ko ta presidente. Anong anaon man ko nimo? O tanawa karong manimaos ko. O tanawa ng mga pare, giunahan ko nila. Di tug-an ako sa tinuod karon. Plus, ako ra ba'y presidente sa Pilipinas? Hadlok mo na ila ng pare. Wagi matang tingog na to, ano lang, kay hadlok nga di suportahan sa Katoliko. Kaya kamo Katoliko, mong suporta po mong estupido. Naroon na sa inyo. Ako, kanang imong Diyos, dili nako na Diyos. Kay ako na ako'y trabaho. Ug miingon ko nimong Satanas ko, kay gipatay ko ning mga yawa ng mga durugista, it's because they're destroying my country.
Unya, kamo mga pare, wala man mo. Kutob ra mo diha sa litseng humili-humili, pangasaba. So, kasi God ng... Oo, sabi, silbi ninyo katilingban. Pag-abot niya sa mga emergency, naaba mo? Pag-abot, kusog manaway. O karon, gawas na tinuod. Dito sa, ang unang si Pope nag-travel, una siya ato sa Dubai, kung siya yung gisulti, ang mga madre, muna'y ginakonsumo sa mga pare. O, tinuod na, no? Tanawa sa Dubai, Pope statement. O, nasayop ba ko? O, tanawa ng drug war. Ang Amerika karon kaigit-igit. Ano, ingon sila mo suporta. Karon lang, ako ra yung usa walay si pero kani bebot og gani sa samot na ni si kaning musunod. Actually, kaning taong akong ipaila-ila ka, I mean, tumindig ka muna. Ang pinakagwapa sa biyuda ka naman, no? Meron ka ba bang, ha? Ah, bito na kung biyuda ka. Kasi sigurado, wala yung kapatay, siya rapod. Kaya bang sunod nga tao ko pila-ila ninyo? Importanteng mahibaw-an ninyo ang iyang mensahe. Brightness alunan. Mao ni usas pinaka-bright sa cabinet ni Ramos. Ngaling na to, walang siya swerte kay ang pugod siya mo apil-apil sa libot. Pero tanawa, gwapo, tisoy, pero Pilipino ne. Unya na DILG ni sa among panahon mayor ko. Kami itong mayor ni adto dire. Mayor may unya mo ni dire kamo mga Amerikano, kamo mga CIA, kamo mga ugok ug tonto, paminaw mo. As early as kang Ramos, giduol na ni si Secretary Alunan sa DEA, Drug Enforcement Agency o Department. Giingnan na siya nga at the rate kaning dagan sa droga, you will become a narco state. Pareho sa Medellin, sa Mexico, sa Colombia.